Lamang po ang kanyang sinasabi. Gusto niyang makita ang kanyang pamilya. Hindi man tulad sa dati, gusto niyang makayakap, makausap yung mga taong minahal niya at yung mga taong minsan isang panahon ay nabuhatan niya ng kamay. Nais nitong humingi ng paumanhin, ng kapatawaran doon sa mga taong nasaktan niya, lalo pa noong mga panahong nag-aartista pa siya. Brandy, sinong gusto mong unang makita sa mga kapatid mo?
Si Dulat, ka, kajamin ko nung araw. Kami lang, kaysa ibang tao. Kami na lang magkakakilala.
Ang kapatid niyang si Dulat ang isa sa mga gustong-gusto daw niyang makita. Si Dulat kasi sa mga sandaling ito ay may sakit. Pero pupuntahan natin siya dahil igagrant nga natin ang wish nitong si Brandy na makasama niya kahit minsan sa kanyang buhay dahil matagal din siya sa Cebu, sa Safe Haven, under din naman ng Bay Foundation na tumulong, nagmalasakit at nagmahal sa kanya. Kung kaya mong mabuhay sa Tondo, kaya mo ring mabuhay saan man sa mundo. Morly Alinio, ito ang Tondo.